Ano ang layunin ni Cristo sa tao? Magandang tanong iyan, kaibigan. Ang layunin ni Cristo sa mga tao ay napakalalim at makikita sa buong Biblia, mula sa kanyang pagparito, mga aral, hanggang sa kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. Narito ang malinaw na paliwanag ayon sa salita ng Diyos. Isa, upang iligtas ang mga makasalanan. Layunin ni Cristo ang kaligtasan ng lahat ng tao. Hindi siya dumating upang hatulan, kundi upang magligtas. Juan Kapitulo tres versikulo labing-sais hanggang labing-siyete. Mas mahigit, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat hindi sinugo ng Diyos ang kanyang anak upang hatulan ang sanlibutan, kundi upang ang sanlibutan ay maligtas sa pamamagitan niya. Heart dalawa. Upang ipakita ang pag-ibig ng Diyos. Si Cristo ang mismong larawan ng pag-ibig ng Diyos sa tao. Ipinakita niya ito sa pamamagitan ng kanyang buhay, pagtuturo, at sakripisyo sa krus. Roma Kapitulo singko versikulo otso. Mas mahigit, ngunit ipinadama ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Cristo para sa atin noong tayo'y makasalanan pa. Tatlo. Upang ituro ang daan patungo sa Ama. Si Jesus ang daan, katotohanan, at buhay. Walang makararating sa Diyos Ama kundi sa pamamagitan niya. Juan Kapitulo katorse versikulo sais. Mas mahigit, ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Apat. Upang turuan tayong mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Dumating siya upang maging halimbawa ng kabanalan, kababaang loob, at pagsunod sa Diyos. Mateo Kapitulo onse versikulo twenty-nine. Mas mahigit, magpasakop kayo sa aking pamatok at matuto kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at mababang loob, at makasusumpong kayo ng kapahingahan para sa inyong kaluluwa. Lima. Upang ialay ang kanyang buhay bilang kabayaran sa kasalanan. Ang kanyang kamatayan sa krus ay sakripisyo para sa ating mga kasalanan upang tayo ay mapatawad at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Mateo Kapitulo twenty versikulo twenty-eight. Mas mahigit, gaya ng anak ng tao na naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ibigay ang kanyang buhay bilang pantubo sa marami. Anim. Upang magdala ng bagong buhay. Ang sinumang sumampalataya kay Cristo ay binabago at binibigyan ng bagong simula. Ano ang layunin ni Kristo sa tao?
Isang buhay na may pag-asa at kapayapaan.
Magandang tanong iyan, kaibigan.
Ikalawang Korinto Kapitulo singko versikulo labing-siyete.
Ang layunin ni Kristo sa mga tao ay napakalalim at makikita sa buong Biblia, mula sa kanyang pagparito, mga aral, hanggang sa kanyang kamatayan at muling pagkabuhay.
Mas mahigit, kaya't kung ang sinuman ay nakipag-isa kay Kristo, siya'y bagong nilalang, ang mga dating bagay ay lumipas na, narito, ang lahat ay naging bago.
Narito ang malinaw na paliwanag ayon sa salita ng Diyos.
Buod, ang layunin ni Kristo ay, isa, upang iligtas, baguhin, layunin ni Kristo ang kaligtasan ng lahat.
Mas mahigit, iligtas ang mga makasalanan, at ibalik ang tao sa ugnayan sa Diyos lahat ng tao. Hindi siya dumating upang hatulan, kundi upang magligtas. Juan Kapitulo tres versikulo labing-sais hanggang labing-siyete. Mas mahigit, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Sapagkat hindi sinugo ng Diyos ang kanyang anak upang hatulan ang sanlibutan, kundi upang ang sanlibutan ay maligtas sa pamamagitan niya. Heart dalawa. Upang ipakita ang pag-ibig ng Diyos. Si Cristo ang mismong larawan ng pag-ibig ng Diyos sa tao. Ipinakita niya ito sa pamamagitan ng kanyang buhay, pagtuturo, at sakripisyo sa krus. Roma Kapitulo singko versikulo otso. Mas mahigit, ngunit ipinadama ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Cristo para sa atin noong tayo'y makasalanan pa. Tatlo. Upang ituro ang daan patungo sa Ama. Si Jesus ang daan, katotohanan, at buhay. Walang makararating sa Diyos Ama kundi sa pamamagitan niya. Juan Kapitulo katorse versikulo sais. Mas mahigit, ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Apat. Upang turuan tayong mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Dumating siya upang maging halimbawa ng kabanalan, kababaang loob, at pagsunod sa Diyos. Mateo Kapitulo onse versikulo twenty-nine. Mas mahigit, magpasakop kayo sa aking pamatok at matuto kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at mababang loob, at makasusumpong kayo ng kapahingahan para sa inyong kaluluwa. Lima. Upang ialay ang kanyang buhay bilang kabayaran sa kasalanan. Ang kanyang kamatayan sa krus ay sakripisyo para sa ating mga kasalanan upang tayo ay mapatawad at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Mateo Kapitulo twenty versikulo twenty-eight. Mas mahigit, gaya ng anak ng tao na naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ibigay ang kanyang buhay bilang pantubo sa marami. Anim. Upang magdala ng bagong buhay. Ang sinumang sumampalataya kay Cristo ay binabago at binibigyan ng bagong simula, isang buhay na may pag-asa at kapayapaan. Ikalawang Korinto Kapitulo singko versikulo disisiete. Mas mahigit, kaya't kung ang sinuman ay nakipag-isa kay Cristo, siya'y bagong nilalang, ang mga dating bagay ay lumipas na, narito, ang lahat ay naging bago. Buod. Ang layunin ni Cristo ay, mas mahigit, iligtas, baguhin, at ibalik ang tao sa ugnayan sa Diyos Ama. Gusto mo bang dagdagan ko ito ng maikling awit o tula tungkol sa layunin ni Cristo para mas madali mong maalala, kaibigan?